Kuya, gaano ka na nagkatagal na nagtatanim o nagsisibuyas?
Pa, na po, mga 25 years na po.
So matagal na. Ilang taon ka na ngayon?
Yung ano po, 56.
56 na. So halimbawa 20 plus 10 ano?
Oo.
So ganito kuya, sa pagsisimula nung pagtatanim ng sibuyas, paano mo siya sinisimulan maliban sa pamumunla?
Eh, kung po siya. Eh, bago po kami mamula, ginugusad po namin yung punlaan. Inaalis po namin yung pasyok ng palay. Saka po namin parorotor. Time po kwan. Saka po namin igagayak.
So gaano katagal kuya yung tamang paggagayak para dun sa magandang taniman?
Mga kwan po yun, mga 10 to 15 days po.
So yung pagtatanim ng sibuyas, gaano katagal bago, halimbawa nakapunla siya, gaano katagal bago siya itanim
Kwan po, yung sa pananaw ko po ron eh, pinakamaganda po, mga 35 to 40 days.
ang pagtatanim?
Lipat tanim po.
Lipat tanim. Yung klase ng pagtatanim, may mga klase po ba itong sibuyas para itanim?
Sa variety po ng buto natin, nasa atin na po yung kung saan tayo komportable.
Anong variety po ngayon itong tanim nyo?
Redalium po.
Marami po bang klase ito?
Kwan po siya. Pinakamababa po ay 5.
Gaano na ang edad ngayon nitong tanim nyong sibuyas?
Magpi-50 pa lang po. 50 days, magpi-50 days.
50 days. So gaano katagal siya bago anihin?
Asa kwan po siya, 75 to 80.
Ngayon po ay napapabalitang may mga sakit ang na siyang sumisira dun sa sibuyas.
Ang pananaw ko po ron sa paggamit ng mga lason, eh basta po tayo na magsisibuyas, regular lang po tayo mag-spray. O pagitan po isang araw para yung pong uod hindi makapamisa.
Gaano po kadalas yung pag-i-spray nyo?
Kwan po siya, pagitan isang araw na hindi na po matapang ang timplada. Regular lang po siya, pagitan po isang araw.
Yun po yung ginagawa nyong interval sa ano.
Oo, opo, pag-spray po.
Ano po ito hanggang sa anihin, ganon? Or hindi naman?
Kwan po siya, bago po siya maglas tubig, dapat po applyan pa rin para yung uod hindi makapanira po sa laman.
So,
Basta po tayo magsibuyas, eh huwag tayong mawawala ng pag-asa. Basta tuloy lang, tuloy lang ng taon-taon, magtanim tayo para yun naman ating produkto hindi mawala sa ngayon. Saka tayo, kung saan tayo komportable na gamitin na gamot, doon tayo, huwag tayo maniniwala sa pare, ganito ang gamitin mo. Doon tayo sa komportableng ginagamit natin.
So ganito yung kaganda yung sibuyas, yung talbos ng sibuyas ni Kuya.
Yeah.
Basta po tayo magsibuyas, eh huwag tayong mawawala ng pag-asa. Basta tuloy lang, tuloy lang ng taon-taon magtanim tayo para yun naman ating produkto hindi mawala sa ngayon.
Mm. Mm.
Saka tayo, kung saan tayo komportable na gamitin na gamot, doon tayo, huwag tayo maniniwala sa pare, ganito ang gamitin mo. Doon tayo sa komportableng ginagamit natin.